Hi guys, naa ta diri ron sa Tiangge sa Dumaguete City. Samahan niyo ako. Maghahanap tayo ng guys, iharap ko ang camera doon. Maghanap tayo ng isda. Naka-selfie itong cellphone. 180. Ayan guys, so tag 80 ang malansi. 140 itong tamarong. Saan mo? Tagpila diha, ma'am?
180, 200.
180, 200. Hanap pa ta ng ano. Mas barato, guys. Oh, may 100 oh. 140. Ikot muna tayo, guys. Ay 120 dito oh. Tamarong. Ay 120 na tamarong, guys. Nindot pa siya. Sada. Balik taon niya diha. Tuyok sa ta, guys. Naka-selfie itong camera. Sayang di ko na ano harap doon.
160 ra, 160.
Aturong oh. Tagpila diri, ma'am?
300.
300. Oh, masarap yan, guys. Ay, nakaagi na ta sa pork. Niagi na ko, ay nipalit na ko pork, guys. Oh, 120 din. 180. 160, 180. Oh, mga gwapa ang isda ron, guys. Liwat sa mga tindera. Liwat sa mga tendera og tendero, mga gwapa ang isda nila, guys.
Ah, sa imo ma'am?
Mm, bulong pa ko.
Gwapa kayo.
Oh, gwapa, gwapo oh. Liwat sa mga tendero. Ayan, may ginamos pa, guys. Sinabado, 70. YouTube ko lang kasi.
Eh, eh, sorry ma'am, sorry.
sorry, sorry.
Oh, so, tuloy sir.
Pang YouTube, oh. Ay. Ayan, oh, may 100.
Kumay. No, ma'am, tuloy ma'am, karon pa ni ma'am.
Oo.
Amlan lagi kan ma'am.
Ah, sure ka. Oh, sige, yan na lang at barato.
Oh, gwapa kay kini ma'am. Usa ma'am, ma'am.
Usa, sige, go.
Usa ra ma'am, gwapa kini ma'am no. Lahi kay.
YouTube, pang YouTube ni ha.
Ay.
Ah, ano sa ngalan mo, sir?
Nil ma'am, nil.
Naka-sel naka-selfie man good ning cellphone. Ah, mag-selfie ta.
Allah. Allah.
Naka-selfie ning cellphone, guys. Oh, dito. Nakakita ako ng 100, guys.
Yes, sir, kapin, kapin na ma'am ha.
Manalansi.
Kapin na na ma'am.
Di pa kape na ni ma?
Oh, kapin na ma'am.
Mm. Okay.
Okay.
Ma'am, kapinan ko na ma'am. Oh.
Dayon, ano pa, kalahating kilo sa usang plastic, oh.
Kaliting kilo.
Oh.
Gwapa kayo, ma'am.
Pakapin ni pod ha.
O, kape na na siya, ma'am. Kapinan gyapon nato ni.
YouTube. Ayan.
Kaya kape na, ma'am, ha.
Oh, may kapin pod. Okay.
Atong usawa na ni ma'am.
Oo.
Sige, dako pinanay.
Bye-bye na guys, kay magbayad na ko. Thank you for watching. Sa name nimo sir?
Eh? Neil, Neil.
Neil, taga-Amlan.
Oh, taga-Amlan, ma'am.
Uh, regards sa mga taga-Amlan. Hi Ma'am Julien, ako supervisor sa una.
Oh,